Sana bumangon ini. Bumangon.
Hmm? Hello guys, good afternoon. Nandito po ako sa labas guys. Good afternoon. Das, oh, nandito pa rin ako sa Bicol guys, sa lugar ng aking hipag. Ayan po, puno. Saan? Ayan po. Ito po yung tindahan ng biyanan, ano, biyanan ng hipag ko guys. Yan, tindahan. Tapos ito po yung palibot nila po. Oh. Ayan, palibot nila. Ayan guys, ate ko, kapatid ng mister ko yan oh. Ayan. Ayan oh. Ganito yung lugar nila. Ito ang bakuran nila guys. Ayan oh, ang ganda ng tanim. Hindi ko alam kung anong pangalan na tanim dito guys. Ayan. Ayan guys, may may talong po. Ang tanim na talong. Tsaka sitaw. Ayun, sitaw yun guys, yan. Sitaw. Yun, talong po yan guys, yun. Ayan oh. Tapos may ano po dito. Ay, ito gumamela yan eh. Ano ho. Sa nanay ng ano, ate Lynn ko. Ayan. Tanim po nila ay ampalaya. Ayan ho. May ampalaya po sila guys. Ayan. Ano po dito eh, ang tawag nito? Malupa, hindi mabato dito sa lugar nila. Naman po ay yung pagmahal na araw, yung ginagawang palaspas. Oh. Ayan, ganyan. O di yung may okasyon sa school na ano. Yung ganda ng tanim na yan, oh. Ayan. Tahimik dito sa kanila guys. Sa lugar nila, tahimik. Ang daming puno. Tahimik po dito sa kanila. Naman po yan guys, sa labas. Tingnan nga natin doon sa dulo.
Ayan, lakad tayo kaunti. Ayan guys, punta tayo dito sa bandang likod nila. Ganito pala yun sa likod nila guys. Oh. Palayan po pala dito. Ayan. Palayan. Ayan, oo, palay. Uy, ang ganda pala dito. Tabi-tabi po. Ang ganda. Puro palay pa yung likuran nila dito, guys. Gusto kong pumunta dun sa dulo kaya ayoko, tatakot ako. Ang ganda dun, oh. May mga bahay pa po pala dun, ay, oh. Sabi ng aking ate dito, ano, ang bahay dito ay ligta-ligta. Uh, ah, bagong ano lang dito, guys, oh. Ganito pala yung lugar. Bandang dulo daw po, may mga maraming bahay pa po dun, oh. Ayan. Ganito pala yung lugar nila, guys. Ayan. Ito, ano, kanal. Siguro simintuhin ito kasi may bakal. Ayan. Ganito pala yung lugar nila dito. Tabi-tabi po. Nakikira ano lang po. Ah, footway. Ayun, ang ganda pala dito guys. So, puro palay. Yan, palay po dito. Yun. Ayan, dito pala, ang ganda dito guys. Oh. Ayan ho. Ganito pala yung banda sa likuran ng ano, bahay ng hipag ko guys. Kapatid ng mister ko. Kaya ako nandito ho. Dahil nga ano, na emergency lang ho, yung kapatid ng mister ko. Kaya dito na po ako guys. Oh. Pabalik na ang uwi ko. Ah, maraming salamat po sa inyo guys sa panonood. Sa ano na po man. Pa-like and share po. Maraming maraming salamat po sa mga supporter ko, followers, yung mga viewers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Salamat po sa inyong lahat. Gandang hapon sa inyong lahat guys.